Nakapagligpit na ba ng Christmas tree ang lahat? Ako ito at ngayon pa nga lang ako magliligpit ng aking Christmas tree. Natapos na nga ang Pasko at New Year at pakalahati na rin tayo ng January pero ngayon ko palang ililigpit to. Sa totoo lang, ayoko pa talaga sana siyang ligpitin kasi ang sarap niya talagang pagmasdan, lalo na tuwing gabi kapag ako ay nakatulala, eh dito talaga ako tumitingin sa Christmas tree at pagkatapos binubuksan ko yung Christmas lights. Ganito talaga siguro yung feeling kapag first time mo lang nagkaroon ng Christmas tree at matagal mo nang pangarap simula nung bata ka. Pero kasi ngayon kailangan ko na nga siyang ligpitin mga mamis dahil medyo nahihirapan na rin matulog si Daddy. Alam niyo naman na dito lang siya sa sahig natutulog at minsan talaga nasasangga niya ang Christmas tree kaya nawawala sa ayos. May nakita nga akong post sa Facebook. Ang ginawa niya sa Christmas tree niya ay binalot niya ng buong cling wrap para nga hindi maalikabukan at para pagdating ng December ay hindi na siya mag-a-assemble. Gusto ko nga talaga sana mga mamis ay gano'n na lang yung gagawin ko. Pero dahil maliit nga lang tong apartment na inuupahan namin, kailangan ko talaga muna tong tiklupin at itago para naman medyo lumuwag ulit dito. Buti na lang ay hindi ko pinagtatapon yung box, pati na rin yung mga plastic ng bawat design dito sa Christmas tree. Kaya naman, ngayon nga naliligpitin ko siya ay meron pa rin siyang mga kanya-kanyang paglalagyan. Hindi pa nga natatapos itong January, pero nakaplano na agad ako na pagdating nga ng December, ibang design naman yung gagawin ko dito sa aming munting Christmas tree. O, diba? Sobrang advanced mag-isip. Nung naligpit ko na nga yung Christmas tree at naitabi ko na at nalagay ko na sa plastic yung mga bawat design niya. Eto nga't nagwalis muna ako dahil baka makita ni Athena itong mga nalaglag na snowflakes at maisipan na naman niyang itabi. Nung natapos na nga ako magwalis, plano ko rin palang palitan itong kortina namin dahil baka abutin na naman ng isang taon to at magulat na naman kayong lahat. Nung time pala na nagpalit ako na itong kortina, marami naman ako nakita na nag-comment na pwede daw akong bumili ng blind curtain o di naman kaya black curtain. Plano ko din naman talagang bumili ng ganong klaseng kortina mga mamis. Kaya lang kasi, ako kasi talaga mga mamis yung tipo ng tao na hanggat alam kong kayang gawan ng paraan yung isang bagay, gagawan at gagawan ko ng paraan. Meron pa naman talaga kaming ibang klaseng kortina, pero yung mga kortina kasi na yun ay meron siyang ibang design at hindi talaga ako mahilig sa mga kortina or mga punda or mga sapin ng kama na meron masyadong maraming design. Kaya naman sa tuwing magbablog ako, ang madalas nyo talagang makitang kortina sa akin is itong brown o di naman kaya pagdating ng December is itong pang Christmas na kortina. Pero wag na kayo masyadong mag-alala mga mamis. Kasi this time naman ay hindi ko nahayaang abutin ng isang taon yung brown na kortina dyan. Maghahanap ako ng medyo mura-mura sa online na kortina at pagkatapos bibili ako para nga mapalitan agad yan at hindi yan yung lagi nyong nakikita.
Sa totoo lang, kapag meron akong mga nababasang comment na mga meron nagsasuggest, hindi man ako nakaka-reply sa inyo sa mga comment mga mamis. Nakikinig at tinatanggap ko naman minsan yung mga suggestion nyo. Basta alam kong kayang-kaya nung aking budget o di naman kaya kayang pag-ipunan. Alam niyo naman tayong mga nanay, hindi talaga natin ugali ang bumili basta-basta pag meron tayong gustong bilhin kahit gamit pa yan sa bahay. Pagdadaanan pa natin yung ilang gabing pag-iisip bago natin tuluyang bilhin yung mga gusto nating bilhin na gamit para sa bahay natin. Kaya kapag nakabili nga ako ng bagong kortina, nung nabasa ko nga na merong nagsuggest ng blind curtain, chinek ko nga agad sa online kung magkano ba yung ganong klase ng kortina. Diyos ko mga mami, sakala ko talaga eh mga nasa two hundred plus lang siya. Meron niyang two hundred plus pero yung maliit na size nga lang niya. Yung size naman na kagaya dito sa aming bintana ay umaabot siya ng four hundred to five hundred mga mamis, kaya hindi talaga ako pwedeng bumili ng ganong kamahal para lang sa kortina. Kesa nga unahin ko yung kortina, eto nga't inuna ko muna ang bumili ng wardrobe o damitan namin ni Daddy. Nung nakaraan nga ay napanood nyo na binilhan namin si Athena ng bago niyang foam pati na rin ng kanyang damitan. Dapat talaga ay gano'n na lang din yung bibili naming damitan ni Daddy para sa amin. Pero sabi ko nga hindi bagay kay Daddy yung ganong klase ng damitan. Kaya naman sinuggest ko na nga lang sa kanya na bumili na lang kami online nitong gantong klase ng wardrobe. Bali nabili ko nga to ng halagang five hundred plus. In fairness naman mga mamis, may kalakihan din talaga yung gantong klase ng wardrobe. Nung nakaraan pa talaga dumating tong wardrobe na to, pero ngayon ko pa nga lang siya bubuuhin. Dapat talaga ay dalawa kami ni Daddy ang magbubuo nito. Pero hindi kasi magtugma-tugma yung sked namin ni Daddy. O diba, napakataray. Nandito lang naman ako sa bahay lagi, hindi pa magtugma-tugma yung sked naming dalawa. At dahil nga wala naman akong ginagawa ngayong araw, natapos ko naman ng magligpit ng Christmas tree pati na rin magpalit ng kortina, naisipan ko na nga lang na ako na lang mag-isa ang magbubuo neto. Kahit nga na parang hindi ko kaya, ipipilit ko pa nga din hanggang sa mabuo ko to para nga mapabilib ko si Daddy. Charot. Pagkabukas ko nga dito sa wardrobe, ang una ko nga ginawa ay chinek ko muna yung manual. Nakakaloka nga nakatingin lang talaga ako sa manual pero hindi ko talaga naiintindihan yung binabasa ko dyan. Bali, ang una ko na nga lang ginawa ay pinaghiwa-hiwalay ko muna yung magkakapares na puti. Pinagsama-sama ko yung mga malalaki pati yung mga maliliit. Nung natapos ko na nga paghiwa-hiwalayin yung mga malalaki at maliliit, ito nga't sinubukan ko munang mag-assemble ng ilang piraso lang. Nagsisimula pa nga lang ako sa pagbuo pero nararamdaman ko na yung inis. Sa mga oras na yan, parang nagsisisi na nga ako kung bakit ko siya binuksan. Ang nakakaloka pa nga doon, pinaghiwa-hiwalay ko na sila pero hindi ko binilang kung tama ba yung mga item na dumating. Bali, sinimulan ko nga muna sa kanyang mga paa.
Kasi yun naman talaga yung nakita ko sa manual na kailangan kong simulan para nga mas mabuo ko siya ng maayos. And finally nga mga mamis, pagkatapos nga ng mga twenty minutes, eto nga't nabuo ko na yung pinakamagiging paa niya. Idinikit ko pa nga siya dito sa dingding dahil tinitignan ko kung magiging kasya ba siya doon sa kwarto ni Athena. Eto nga't makalipas lang din ng ilang minuto na ilagay ko naman na yung magiging sapin niya. In fairness naman mga mami, napaproud ako sa sarili ko nung mga araw na yan. Nabubuo ko siya paunti-unti nang walang tulong ni Daddy at hindi nagchat-chat sa kanya. Nung natapos na nga ako sa magiging paa niya, pati na ilagay ko na yung sapin niya. Ang sunod ko namang ginawa ay nilagay ko na or sinuksok ko na nga din itong mga malalaking bakal or mas mamahabang bakal at pagkatapos sinuksok ko na ulit yung puti. Nung una talaga ay nagdadalawang isip ako na bumili ng gantong klaseng wardrobe. Kasi nga feeling ko ay madali lang siyang masira. Pero nung dumating nga siya sa akin, nagulat nga ako na sobrang kakapal pala nitong mga puting isinusuksok sa bakal. Ayan kasi yung inaalala ko dyan mga mamis. Dati kasi talaga meron kaming sapatusan na parang ganto lang din yung style niya. Konting sapatos pa nga lang at mga sandals yung naipapatong sa ganyan klaseng patungan. Ayun nga't bumigay agad yung mga puting sinusuksok doon sa bakal. Kasi nga hindi siya ganun kakapal, manipis lang talaga siya. Pero itong nabili ko ngang wardrobe mga mamis, nung chinek ko nga itong mga sinusuksok ko sa bakal ay talaga namang napakakakapal. Eto nga't sa mga oras na to ay naaka one-fourth na ako. Ay oo mga mamis, naaka one-fourth pa lang talaga ako dahil hindi pa talaga yan yung pinaka-final niya kapag nakabit ko na itong mga bakal. Sa totoo nga lang ay nakapas forward itong vlog na to or yung video na to. Pero maniwala't sa hindi nga kayo mga mami, sinabot ako ng isa't kalahating oras sa pagbubuo niyan. Tinignan ko nga din yung mga review bago ko orderin to. Ganon din talaga yung review ng mga bumili nito. Inabot din talaga sila ng lagpas isang oras bago nila nabuo. Pero nang nabuo nga nila mga mami, sa talaga namang tuwang-tuwa din sila. Kasi nga napakaganda naman talaga kapag nabuo na siya. Marami pala iba't ibang klaseng design to. May mga malalaki at may mas mga maliliit pa dito. Hindi ko nga lang alam kung ito na yung pinakamalaki o mas may malaki pa dito sa in-order ko. Ang dapat nga lang talaga ay maliit lang yung orderin ko nito dahil gusto ko nga ay para kay daddy lang. Ako naman kasi okay lang naman sa akin na wala akong damitan dahil andito lang naman ako lagi sa bahay. Pero ang sabi nga sa akin ni daddy ay yung malaki na nga lang yung bilhin ko para nga share na lang kami sa damitan. Kaya nga pala gantong klaseng wardrobe or damitan ang binili ko. Nakita ko kasi na meron tong dalawang hangeran. Yung mga long sleeves kasi ni daddy at mga polo niya, pati na din yung mga coat niya ay wala din talagang pinaglalagyan. Natutupi na lang din. Kaya naman ang gusto ko is nakahanger na lang lagi yung mga ganon ni daddy. Kung lagi nga kayong nanonood ng mga vlog ko, tuwing naglilinis nga ako ay nakikita nyo na wala talaga kaming damitan. Pero choice ko naman talaga yon mga mamis. Kasi nga kapag may damitan kami, nahihirapan talagang si daddy hanapin yung mga damit na gusto niyang suotin. Kailangan niya pang kalkalin yung pinakailalim para makita niya.
Kaya naman ito nga't naisipan ko nang bumili ng damitan pero ganitong klase na. Eto nga't sa mga oras na to, natapos ko nang itayo itong building na pinapangarap ko. Charot. Andito na nga ako sa pinaka-last part na, yung ikakabit na itong pinakahangiran. Nung naitayo ko na nga siya, kung nakikita nyo nga mga mamis ay mas mataas pa siya sa akin ng mga two or three inch. Bali, ang height ko nga pala ay five two. Dahil nga alam ko mabigat ako, dinaganan-daganan ko pa nga siya para malaman ko kung matibay nga ba talaga to. In fairness naman, matibay siya pero nagtataka nga ako bakit may mga sumobrang puti pati isang bakal. Feeling ko nga ay meron akong pagkakamali dyan pero hinayaan ko na nga lang kasi nakabit ko naman na siya. Kesa naman baklasin ko yan at mapagod ulit ako. Itinabi ko nga muna siya at pagkatapos kinuha ko naman tong magiging pinaka-cover niya. Ang pinili ko nga kulay ay kulay blue, pagkatapos ang design naman niya sa harapan ay dalawang pusa. Mahilig kasi si Athena sa pusa, alam niya naman yung anak ko may lahing pusa, kaya ayan na lang yung pinili kong design. Sa kwarto niya kasi ilalagay to para nga everyday na makikita niya yan ay matutuwa siya. In fairness din naman dito sa magiging cover niya, ang kapal din mga mamis kasing kapal ng aking muka. <laughs> Charot. Bali meron nga siyang mga butas sa ilalim kung saan isusuksok mo yung mga pinakapaa nitong magiging wardrobe. Nung una nga ay medyo natatakot akong isuksok yung paa doon sa mga butas dahil feeling ko nga ay masisira siya or mapupunit. Pero hindi naman pala kasi nga hindi ko lang talaga siya nahila ng maayos. Nung inihila ko na nga itong cover pataas, ay mga mamis, dito talaga ako nakaramdam ng takot. Nakaramdam talaga ako ng stress dahil nagulat ako habang inihila ko nga siya pataas, ay hindi talaga siya nagkakasya mga mamis. Feeling ko nga nung una ay nagkamali sila ng size ng cover, pero hindi nga ako sumuko, ginawan ko pa din ng paraan. Bali, inuna ko na nga lang muna itong sa pinakagilid. At pagkatapos nga, sinunod kong hilain naman sa kabilang gilid naman. Akala ko talaga ay okay na pero dito talaga ako pinaka na-stress. Pero nung naipilit at naipasok ko na nga siya mga mamis, ganito na nga yung naging itsura niya. Sakto lang pala talaga yung cover, kailangan mo lang talagang ipilit. Mararamdaman mo nga lang na parang feeling mo ay masisira yung zipper niya pero hindi naman. Meron nga din pala siyang tali sa magkabilang gilid ay itatali mo doon sa mga bakal niya. Bali ganito nga yung magiging itsura niya sa loob. Meron din pala siyang dalawang tali or dalawang dikit sa taas para nga kung sakali na gusto mong tupiin yung takip. Nung naayos ko na nga ito at hinila ko na siya papasok dito sa kwarto ni Athena at pagkatapos isa-isa ko na ngang isinabit itong mga long sleeves ni Daddy, yung coat niya na ginagamit sa event, yung mga jacket niya na ginagamit sa motor, pati na rin yung kanyang barong kapag meron din siyang ibang event. Yung mga polo shirt naman ni Daddy, pati na rin yung kanyang mga polo ay dito ko na nga lang inilagay at hindi ko na hinanger. Yan namang mga yan, mas gusto talaga ni Daddy na nakatupi yan kasi nga minsan hindi naman niya sinusuot yan sa biyahe. Binabaon niya yan lalo na kapag magmumotor siya at pagkatapos doon niya na lang susuotin sa kanyang trabaho. Natapos ko na nga ilagay yung mga damit ni Daddy at mga damit ko na din. At ganyan na nga yung magiging itsura niya. Meron pa talaga kaming mga labahan na hindi ko pa nalalabhan at natutupi kaya naman konti pa lang yung nakikita nyo dyan.
Pero in fairness naman mga mamis, kahit gaano kadami at kabigat nga yung ilagay nyo dyan ay mukhang hindi naman talaga siya agad bibigay. Sa zipper pa nga lang ay mukhang matibay na dahil makapal talaga yung mga zipper na inilagay nila. Meron din pala siyang bulsa sa gilid at kayo na nga lang din bahala kung ano yung gusto nyong ilagay dyan. At sa pangalawang pagkakataon nga, umaliwalas na naman ng kaunti yung kwarto ni Athena dahil nabawasan na naman yung mga tambak. Bali sa TikTok ko pala nabili yan, ilalagay ko yung link sa comment section.